Hello mga ka-experience, welcome. Paano nga ba makakuha ng coins sa fireworks or GYC na tinatawag, Get Your Coins? Ang gagawin lang natin, hahanap tayo dito sa comment section ng nag-a-appear na Get Your Coins. I-click lang natin yan. Yan, click natin. Tapos mapupunta na tayo sa ibang live. Off natin yung sound. Natin yung sounds na maingay eh. So ayan, hihintayin lang natin na pumutok yung fireworks. At dito mismo sa screen natin, makikita natin kung ilan yung coins na makukuha natin.
Madaling araw, lunch at 9 PM, dyan yung maraming fireworks. Dyan yung maraming mo makukuhang coins.
Medyo matagal ah. Maghintay lang tayo ng 1 minute.
One eternity later.
Ayan, dyan natin makikita yung coins na matatanggap natin.
So, yun lamang mga ka-experience. Thank you for watching.